Napakalinaw ng tubig dito mga sadik. Hapon na pero tignan niyo yung tubig, napakalinaw. Ayan, oh. Oh. Diba? Ang ganda ng rock formation dito eh, oh. Oh, parang ano, Palawan lang oh, diba? Tapos pag nasisinagan ng araw yan, solid yan. Yo, what's up mga sadik? Tom TV is in the house again. At kung naghahanap ka ng paliguan, 30 pesos lang ang entrance na matanda at 10 pesos lang sa mga bata. Sa gustong malaman kung saan to, nood lang tayo. Let's go!
Uh-huh. Yeah. Hey, yo, take space, take time, take a trip in your mind. Dig deep, dig the scene, dig the space in between. Take space, take time, take a trip in your mind. Dig deep, dig the scene, dig the space in between.
Okay, burger po. 35. Bumili kaming mais mga sadik, baon. Okay na.
Trip.
So nandito na tayo sa PUPOT BUKAL mga sadik. Tignan natin kung makakatuloy tayo.
Dig the space in between.
So yung entrance fee is sa matanda is 30, bata 10. Parking fee is 20 pesos. So no refund. So pwede naman daw makapasok yung motor hanggang dun sa may ano, makakapasok tayo ng maayos. Ito may pauwi na oh. Mas maliit. So saan daw ba?
Diretso.
Ay, natatay pa ako.
Sorry.
Parang puwit mo rin ito eh. Puwit, nahawa ko sa puwit mo eh. Nainggit yung puwit mo. Yung puwit ko sa puwit mo. Yung natatay lagi eh. Kasi hindi na mapipigilan yung tae. Oh, okay na. Madulas kasi dito pag ano. Ayan eh. Kita mo nakabungkal na yan. Yo, what's up mga sadik? Tom TV is in the house again. At sa wakas, natuloy rin tayo dito sa PUPOT BUKAL mga sadik. Tatlong beses na kami nag-attempt dito pero sa wakas natuloy din. At sakto kasi halos kami lang rin yung tao rito at may, ayan, halos apat lang kami. Tignan niyo yung tubig mga sadik. Ayan, napakalinaw.
Alright. Pwede dito yung mga bata. At the same time, mga matatanda pwede naman dito. Tapos syempre, pwede kayong umakyat doon and then tumalon. May kuweba dyan sa loob, pwede kayong pumasok para mas makita nyo yung ganda ng view. Tsaka pwede kayo mag-picture-picture dyan. Tapos tignan yung paligid mga sadik. Yan. Mahaba siya mga sadik. Meron pa doon banda. May naka-elevate rin doon na pool para sa mga kids din. At meron din sila dito mga cottage yan, mga ganyan. Yan. Sa mga cottage, more or less, nasa 500 lang yan eh. 3 to 500, ganyan. Tapos meron din dito tindahan. Pwede kayo sumigaw doon, may tindahan dyan. Tapos ayan, mahaba yung ilog nila mga sadik. Papunta doon, hanggang dito. Ito yung pinaka last. Ito yung pinakamalalim kasi mga sadik dito banda. Yan. Kagandahan dito pati, cover din kayo ng mga puno. Tsaka at least hindi kayo masyado maaarawan. Yan. Maririnig yung, pakinggan yung tunog. Paulit, tunog. Pero napakalinaw eh. Oh. Mamaya maliligo tayo dyan. Kain lang tayo. Ito yung cottage natin. Walang bayad yung cottage <laughs> namin. Gawa nga ng konti nga lang daw kami. Yan. Kain muna tayo tapos di ba?
Mga sadik, what's up?
Kain muna tayo ligo. Ito yung iba. Salamat sa sponsor, Sir Joseph. Sulit Chicken. Sulit Chicken baka naman.
Parang lasang pa.
Puntahan natin mga sadik yung kuweba. May kuweba rito eh. Hindi ano, sa banda. Sa part na. Ito kasi oh, pwede kang tumalon dito. Na-vlog ko na dati doon, mga bata rito tumatalon. Sa part kasi na to medyo malalim dito banda. Punta naman natin yung kuweba. Lalim na rin dito. Look, malalim. Yun ang kuweba nila. Tingin ko napupuno rin to ng tubig eh, kasi may mga ano eh, kuweba nila. So maganda mag-shot ng picture sa site na to. Paglabas nyo na ito, yun na yan. Tubig na agad. Yung mga sadik, nandito tayo sa may taas. Alright. Dito part yung pinakamalalim mga sadik. Tapos pwede kayong tumalon dyan kasi malalim din banda sa part na yan. Yan, pwede mga kids rin. Mga 3 feet yan. Pero ang pinakampang kids talaga is eto, part na to. The rest yan, mabababaw na dyan. Ito na yung pinakamalalim.
Tapos nakapalibot naman dyan yung mga cottage niya na pwede nyong i-rent. Siguro more or less mga 500 pesos yan. Pero ang entrance dito is 30 pesos lang. Sa matanda at sa bata is 10 piso. Napakalinaw ng tubig dito mga sadik. Hapon na pero tignan niyo yung tubig. Napakalinaw. Ayan, oh. Oh. Diba? Ito may araw. Pag may araw ulit. Game. Game na.
Parang sarap dyan, no?
Ha?
Parang sarap dyan, no? Malinaw.
Hindi ko. Ayaw mo maligo. Ayaw mo pumunta dito? Magganto ka lang. Basa ka na rin naman.
Oo nga.
Ha? Para may time lapse natin.
Damn. Yeah. Yeah. Yeah.